Maaari nang maisampa sa korte ang mga kaso laban sa mga sangkot sa umano'y flood control anomalies. Kasabay nito, pinakakasuhan ng Independent Commission for Infrastructure o ICI sa Ombudsman sina dating DPWH Secretary Manuel Bonoan at iba pang opisyal dahil umano sa 72 milyong pisong proyekto sa Plaridel, Bulacan. Habang iginiit naman ng Ombudsman ang pananagutan ni dating House Speaker Martin Romualdez kaugnay ng naturang issue. Narito ang balita ni Sheena Torno.
Muling dumulog sa Office of the Ombudsman ang Independent Commission for Infrastructure o ICI para isumite ang mga dokumento at mga nakalap na ebidensya laban sa ilang mga dating opisyal ng Department of Public Works and Highways o DPWH. Kaugnay ito sa proyekto ng DPWH Bulacan First District Engineering Office na ipinatupad sa pamamagitan ng Top Notch Catalyst Builders Incorporated na nagkakahalaga ng 72.3 million pesos. Ang proyekto ay dapat sana'y Riverbank Protection Structure sa Bagong Silang sa Plaridel, Bulacan, ngunit base sa report ng Commission on Audit o COA ay walang istrukturang itinayo sa lokasyong nakasaad sa approved bid plans. Bagkus ay nilipat ito sa hindi otorisadong lugar at ang masaklap, sabi ng ICI, ay nabayaran ng buo ang kontratista na gumawa ng proyekto.
We recommend the filing of criminal and administrative charges against the following: former Secretary Manuel Bonoan of the DPWH, former USEC Miss Maria Catalina Cabral, former DPWH Secretary Mr. Roberto Bernardo.
Ayon kay ICI Chairperson Andres Reyes, ito'y dahil sa paglabag nila umano sa Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Employees. Bukod sa kanila, pinakakasuhan din sina Henry Alcantara, Bryce Hernandez at iba pang mga taga Bulacan First District Engineering Office at maging ang may-ari ng Top Notch Catalyst Builders Incorporated dahil umano sa paglabag sa Anti-Graft and Corrupt Practices, Malversation at Falsification of Public Documents at Government Procurement Act.
We condemn the white-collar criminality. We condemn the ninja style of manipulating the budget so as to please a few greedy few.
Inanunsyo naman ni Ombudsman Boying Remulla na mas mapapaaga na ang pagsasampa nila ng kaso sa korte laban sa mga sangkot sa maanomalyang proyekto. Partikular na rito yung una at pangalawang nairekomenda ng ICI sa Ombudsman na maaring itakda na sa November 11, 2025. Mas maaga ito kaysa sa November 25 na petsa na unang sinabi ni Remulla matapos ipinagsumite ng counter affidavit ngayong linggo ang mga akusado.
Let's say we receive the counter affidavits within this week. Next week, we can already have a resolution. The teams, the panels in the PI can already have a resolution. And once the resolution is approved by the panel, it will go to my office and then instruction for filing already. So hopefully, Kung ngayon ay November 4, by November 11, baka meron na kami na file sa korte.
Dagdag pa ni Remulla, marami pa silang iniimbestigahan kaugnay sa maanomalyang proyekto. Kabilang narito ang pag-utos niya na bumuo ng bagong task force upang tutukan ang mga proyekto ng pamilyang Villar. Ito ay dahil aabot umano sa bilyong-bilyong piso ang Riverside Project na mula Bacoor City hanggang sa Muntinlupa City. Kailangan anya tutukan ito ng hiwalay ng mga tauhan ng mga taga-Office of the Ombudsman. Samantala, tinitignan na rin ng Ombudsman ang pananagutan din ni dating House Speaker Martin Romualdez. Giit ni Remulla, may koneksyon umano si Romualdez kay resigned Ako Bicol Representative Zaldy Co kaugnay ng korupsyon sa flood control projects. Sinabi ni Remulla, si Co ang pangunahing iniuugnay sa manomalyang flood control projects. Pero si Romualdez pa rin ang dahilan kung bakit naupo ito bilang chairperson ng House Committee on Appropriations noong 19 Congress.
When we look at the Zaldy Co cases, and the whole pattern that happened, it was really Zaldy Co working with some senators that came up with the final version of the budget. And the plan was laid out there. If fingers do not point to the speaker, former speaker, as the leader of the House, he was responsible for the appointment of Zaldy Co. Although Zaldy Co was elected on the floor, everybody knows that it was the speaker's choice. That's why we have to hold him accountable for that.
Si Romualdez ay maaring managot sa kasong may kinalaman sa kapabayaan o negligence sa kanyang tungkulin. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ito si Sheena Torno, SMNI News.